Dito din natin malalaman ang loop card number. So, kapag uh, nakalock yung screen, ang unang gawin natin, i-touch lang natin. Yan, para maka-access tayo sa dalawang menu, admin at saka user one. So, dalawang password ang kailangan natin diyan. Kapag device ang titingnan natin, dito tayo sa user one. Tapos, i-enter natin yung password. Yan. So, naka-access na tayo. So, pindutin natin yung may mga tao diyan para makita natin ang menu. So, titingnan natin dito ang uh, mga pangyayari sa uh, panel na ito. Dito makita natin sa logs. Yan. Yan ang mga activity niya. Yan. So, may uh, yung naka-red, yun ang uh, dating nag-alarm na device. Yan. Sa mezzanine uh, floor, corridor, device number four. Yung isa naman sa mezzanine floor, store, device number six. So, dyan natin malalaman ang mga uh, history sa nakaraang araw na uh, nangyari dito sa panel. So, dito meron ding history ng uh, power uh, on. Siguro may uh, nag-off ng breaker, ino-on ulit yung breaker, kaya may uh, history dyan. So, dito natin malalaman lahat ng mga uh, activity sa panel na ito. So, sa pag-back nito, yan, dito din natin malalaman ang uh, loop card number. Dito, ipindutin natin yung device. Yung, yun na yon ang loop card number. So, yan, two, three, scroll natin, four. So, ang panel na ito ay four uh, loop. So, dito malalaman natin ang uh, device ng isang loop. Yan, total device is thirty-five. Dito naman sa loop two, total device is thirty-six. Dito naman sa loop three, total device is forty-three. Dito naman sa loop four, total device is twenty-five. So, ganito lang ang pag-check ng panel kung ilang device ang bawat loop sa uh, panel na ito. Okay? Kung may idea ka rin sa fire alarm, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.